Yan, karanso. Inihaw na isaw. Yan, karanso. Yan. Karanso to. Magluluto pala ako ng ano, ng lamang, ano, tuwalya. Tuwalya ng baka. Yan. Ano ko to. Ipaksiw lang. Yan, oh. Yan. Paksiw ko lang to mamaya. Hiwain ko muna. Paksiw ko to. Yan. Yan, oh. Yan. I-ano ko lang to yung iba. Barbecue ko na lang to. Sarap to eh. Yan. Okay, ito karanso, oh. Haluin ko na yung, yan, oh. Mag-ihaw kami ng bituka. I-barbecue namin to. Yan. Sarap ito. Yan, karanso. Inihaw na isaw. Yan, oh. Gano na. Oh. Yan ang inihaw na isaw. Yan. Eh, try namin. Luto na, oh. Yan. Kaya subukan nga natin. Ano? Sawsaw natin ito sa suka na may sili. Ha? Ito na yung isaw ng baka. Yan. Mga tuwalya at saka isaw na paksiw. Yan o, mga ngangang ito. Luto na. Lambot na rin. Yan. Yan. Thank you. Kain na tayo, mga karanso. Yan. Karanso. Yan, luto na. Luto na ang ano, malambot na. Ang paksiw na ano, na tuwalya at saka ano, mga lamang loob. Ayan, oh. Yan, medyo spicy ito, oh. Yun. Oh. Okay. Yan. Yan ngayon. Thank you.